Malinaw ang posisyon. Hindi kami nagsasagawa ng sale dahil wala kaming interes dito. Wala kaming mga hindi nabebenta. Mataas ang kalidad ng aming mga produkto at hinahanap-hanap, kaya wala kaming dahilan para ibagsak ang presyo ng pinaghirapan ng aming mga pagawaan. Iyan ang sinabi ng bahay ni Louis Vuitton, pangunahing tatak ng LVMH. Sa Gucci, iba naman ang sitwasyon. Madali kang makakahanap ng mga diskwento, promosyon at pati na rin mga pabrika o outlet stores, gaya ng tawag ng mga Amerikano na nakalaan para sa mga presyong mas mababa. Karaniwang bawas ay 30 hanggang 70%. Noon, si Gucci ang simbolo ng karangyaan. Pero ngayon, may nagbago na. Paano nga ba bumagsak mula sa pedestal ang isang napaka-iconic na tatak at ngayon napupunta na lang sa mga racks ng sale? Bakit nga ba? Ang stock ng kanilang punong kumpanya ay bumaba ng 38% simula pa lang ng taon. Habang nire-record ko ang video na ito, tumaas ng 12% ang Hermès. Iyan ang tatalakayin natin ng mas detalyado ngayon. Bago magsimula, magbibigay ako ng maikling kasaysayan bilang konteksto. Noong dekada 2010, ang Gucci ay naging simbolo ng estado sa buhay at pangarap ng may kakayahang bumili, hindi lang basta tatak ng moda. Lahat ay nagbago nang dumating si Alessandro Michele noong 2015. Binago niya ang imahe ng Gucci at dinala ito sa bagong direksyon. Wala na ang minimalismo. Pumalit ang tapang, maksimalismo, at natatanging estetika, kasama ang maraming malalaking logo na ginagawang bawat piraso ay isang tunay na pahayag. Para ipakitang mayaman ako, gusto man natin o hindi, nakuha ni Michele ang hinihingi ng bagong henerasyon. Oo, marangya, pero isang marangyang abot kaya, kita agad na naglakas loob sirain ang mga nakasanayan at nag-anyaya sa personal na pagpapahayag. Sa kanyang pamumuno, sumabay ang Gucci at agad na nakita ang resulta. Tumriple ang benta at nag-apat na beses ang halaga ng Kering, punong kumpanya ng Gucci sa stock market. Noon, nangunguna ang Gucci sa moda dahil sa matatapang na koleksyon, mainit na patalastas, at abot kayang produktong nagiging viral na uso. Magandang gabi, nabanggit mo ito sa isang video na nasa description. Epektibo itong paraan para akitin ang gitnang uri at masa gamit ang imahe ng matagumpay na tao, pero ibinebenta lang ay produktong katamtaman ang kalidad. Ang isang simpleng Gucci na t-shirt gawa sa koton na may malaking plastic na logo ay nagkakahalaga ng $450 at madalas hindi talaga tumutugma ang kalidad nito sa presyong iyon.
Ang t-shirt ay 450 United States dollars kapag bago, pero para sa akin, mas makatarungan ang presyo kung 100 piso lang. Kailangan akong maging tapat, may mga Hanes na t-shirt ako na 10 dolyar lang pero mas tumagal pa kaysa dito.
Pero gaya ng sinasabi nila, mas mataas ang lipad, mas masakit ang pagbagsak. Diyan na rin nagsimulang lumitaw ang mga malalalim na problema sa tagumpay ng Gucci. Kita nyo, Ang tagumpay na ito na nakasalalay sa panandaliang uso ay may kapalit. Sa kabila ng mabilis na paglago, lumilitaw ang isyung panandalian. Sa mundo ng moda, mabilis ang lahat ng pagbabago at kung puro uso lang ang aasahan mo, delikado iyon. Kakayanin kaya ni Gucci ang pagsabay sa agos? Malapit nang ipakita ng hinaharap ang limitasyon ng estratehiyang ito. Isang imaheng mabilis magbago, labis na paglalantad ng mga produkto, at palaging pangangailangan ng bago. Lahat ng ito ay malapit nang magkaroon ng malaking epekto. Pagkatapos marating ang tugatog sa ilalim ni Alessandro Michele, hinarap ng makina ng Gucci ang hamon na mapanatili ang tagumpay na ito. Ang problema sa moda, ang uso ngayon ay maaaring mabilis na maluma kinabukasan. Malaki ang tinaya ng Gucci sa mga matitinding produkto tulad ng sikat na mga moccasin na may balahibo o ang Dionysus na bag. Habang nagawang gawing klasiko ng Hermès ang mga piraso tulad ng Birkin, si Gucci naman ay nahulog sa sarili niyang bitag. Bakit? Gusto nilang sulitin ang tagumpay ng mga produktong ito kaysa gawing bihira at pangmatagalang pinagnanasaan. Madalas ginaya ng Gucci ang mga ito sa iba-ibang anyo at may mga bagong bersyon. Dahil dito, ang mga produktong ito ay naging karaniwan imbes na maging iconic. Dahil sa sobrang pag-uulit, nagkaroon ng labis na pagsisiksikan sa merkado at ang dating eksklusibo ay naging halos karaniwan na lang. Isa itong fenomeno na madalas nating makita sa mundo ng moda. Kapag ang isang brand ay sobra-sobrang naglalabas ng kanilang mga pangunahing produkto para matugunan ang agarang demand, nauuwi ito sa pagkatalo. Nawawala ang lakas nito, ang pagiging eksklusibo. Dahil sa labis na pagnanais ni Gucci ng mabilis na kita, hindi siya nakagawa ng mga klasikong matagal ang halaga. Sa halip na maging simbolo ng karangyaan, naging masyadong lantad at mabilis nawala ang mga ito. Dahil dito, ang mga taong gustong makaramdam ng pagiging kakaiba gamit ang mga bihirang piraso ay hindi na tumitingin sa Gucci, kundi sa mga brand tulad ng Hermès. At para sa mga may-ari ng Gucci, ang kakulangan ng pangmatagalang pananaw na ito ay nagbukas din ng mata sa isa pang mahalagang problema, ang sobrang pagdepende ng Kering sa Gucci. Kapag humina ang Gucci, natitinag ang buong imperyo dahil ito ang bumubuo ng higit kalahati ng kita ng kumpanya. Noong panahong iyon, seryosong humihina na ang Gucci. Nagiging kritikal ang sitwasyon kapag nakita natin kung gaano kalaki ang pagdepende ng Kering, punong kumpanya ng Gucci, sa brand na ito para sa kanilang kita. Halos 50% ng benta ng Kering ay mula sa Gucci at mahigit dalawang katlo ng kita nila ay nakaasa rito. Ang labis na pagdepende na ito ay naglalagay ng matinding pressure sa Gucci na talagang hindi pwedeng magkamali. At iyan mismo ang problema. Habang nag-diversify ng kita ang LVMH gamit ang brands tulad ng Louis Vuitton, Dior at Fendi, nakasalalay halos lahat ng taya ng Kering sa LVMH. May kalamangan silang kayanin kapag ang isang brand ay nakakaranas ng pagbaba.
Dahil napapalitan ito ng iba pa nilang mga brand. Ang Louis Vuitton ay bumubuo ng isang kapat ng benta ng LVMH. At gayunpaman, ang ganitong uri ng pag-diversify ang nagbibigay ng mas malaking flexibility sa grupo, kaya hindi sila nagmamadali na sumugal sa mga panandaliang plano. Sa Kering, kapag humina ang Gucci, wala silang plan B kaya nagiging delikado ang sitwasyon. Parang isang manlalaro ng poker na inilalagay lahat ng kanyang chips sa isang kamay lang. Kapag natalo ang kamay na yon, tapos na ang laro. At iyon ang nangyari nang bumaba ang benta ng Gucci. Nang makita ng mga mamumuhunan na halos nakaasa lang ang Kering sa humihinang brand, nagsimula silang umatras. Kung gusto mong matutong gumawa ng mas ligtas na desisyong pinansyal, sumali sa aming libreng 3 araw na hamon para maiwasan ang karaniwang patibong at simulan ang iyong unang pamumuhunan ng kumpiyansa. Perpektong pagkakataon ito para matutong magsimula mag-isa sa mundo ng pamumuhunan gamit ang tamang payo mula simula. Ang link ay nasa nakapin na komento at sa description. Balik tayo kay Gucci. Kumusta na siya? Hindi ba nila agad naagapan ang pagdepende dito? Maaaring nasa estilo mismo ng pamamahala ng Kering ang sagot. Di tulad ni Bernard Arnault ng LVMH, mas layaw magpatakbo si François-Henri Pinault at malaya ang kanyang mga brand. Mahalaga ang pamamahalang ito, lalo na sa susunod na krisis. Si François-Henri Pinault ang madalas punahin ang Chief Executive Officer ng Kering dahil sa mas maluwag niyang pamumuno. Hindi tulad ni Bernard Arnault ng LVMH na direktang nakikialam sa mahahalagang desisyon, mas pinipili ni Pinault na bigyan ng kalayaan ang mga brand sa ilalim niya. Maaaring mukhang magandang ideya ito sa ilang pagkakataon, ngunit para sa Gucci, ipinakita ng ganitong paraan ang mga kahinaan nito. Gamitin nating halimbawa ang Balenciaga incident noong 2022 na yumanig sa fashion world. Ang brand na ito mula sa Kering ay nasangkot sa kontrobersya dahil sa patalastas na inakusahan ng pagsesekswal sa mga bata. Ipinakita ng insidenteng ito ang kakulangan ng kontrol ni Pinault sa mga brand ng grupo na nakasira sa imahe ng Kering. Pero hindi lang iyon. Noong 2023, sa halip na ituon ng buo ang pansin sa mga problema sa loob ng Gucci at Kering, inilipat ni Pinault ang bahagi ng kanyang atensyon. Pagbili ng karamihan ng shares ng Creative Assist Agency, isang malaking Hollywood talent agency, bilang bagong pag-aari dahil aktres ang kanyang asawang si Salma Hayek. At ito ay nakita ng maraming tagamasid bilang isang hindi kailangang abala sa panahon na ang Gucci ay desperadong nangangailangan ng matatag at nakatutok na pamumuno. Dagdag pa, umalis si Alessandro Michele noong 2022 dahil sa hindi pagkakasundo sa pagkamalikhain sa pamunuan. Ang pumalit na si Sabato De Sarno, isang pangalan na medyo hindi kilala na galing sa Valentino, ang napiling magpatuloy ng tungkulin. Ang unang mga likha niya ay mas mahinahon at klasiko, Tugma sa layunin ni Pinault na gawing mas eksklusibo at luxury brand muli ang Gucci, kapantay ng Hermès o Chanel. Pero ang pagbabagong ito ng direksyon ay hindi nangyayari agad-agad. Ang muling pagpoposisyon sa Gucci bilang isang tunay na manlalaro sa larangan ng luxury, malayo sa mga panandaliang uso, ay mangangailangan ng mahabang panahon. Ang tanong ay, sapat na ba ang pagbabagong ito para mailigtas ang Gucci at sa pagpapalawig ang Kering? Si Louis Vuitton, ang malaking kakumpetensya, ay mas maganda ang kalagayan. At marahil ito ay tiyak na dahil sa mga kasalukuyang namumuno nito, ngunit pati na rin sa kamangha-manghang pananaw na ipinamalas ng tagapagtatag nito. Tulad ng ikinukwento sa inyo ni Mansour sa video na ito na lumalabas sa inyong screen.